Kumpirmadong hindi imbitado sa kasal ni Claudia Barretto ang kanyang tiyahin na si Claudine Barretto. Ang kumpirmasyon ay ginawa ni Dennis Padilla, ama ni Claudia, sa interview dito ni Ogie Diaz. Sa nasabing interview, sinabi ni Dennis na umiiyak na tumawag sa kanya si Claudine para sabihin na hindi siya inimbita sa kasal. Ayon pa rin kay Dennis, chinat umano ni Claudine si Marjorie Barretto at tinanong kung pwede siyang pumunta para maibigay ang kanyang regalo kay Claudia. Sa Viber umano nag-message si Claudine dahil ito ang means of communication ng mga Barretto, pero nakatatlong message umano ito na walang natanggap na sagot. Ang sobrang ikinasasama umano ng loob ni Claudine ay dahil sa ikatlong message nito ay binura ang chat at saka blinak siya, kaya't iyak umano ito ng iyak. Parang anak daw kasi ang turing ni Claudine sa mga anak ni Dennis kay Marjorie, kaya't sobra ito nasaktan sa ginawa ng kapatid nito. Dahil dito, kaya't sinabihan niya raw si Claudine na pumunta pa rin sa kasal at tatabihan na lang niya ito. Samantala, bukod umano kay Claudine, nalaman din daw niya na maging si Gretchen Barretto ay hindi inimbita sa nasabing kasal. Kaugnay nito, bukas naman kami sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.